Awardee Josefina Lusoc. Si Ginang Josefina C. Lusoc o Manang Jo mula sa Nara, Palawan ay kilala sa kanilang lugar bilang natatanging nakatatanda sapagkat sa edad na siyamnapu't isa, siya ay aktibo pa ring nakikilahok at boluntaryong tumutulong sa mga gawain sa komunidad. Si Manang Jo ay isa sa mga pangunahing guro sa Tinagong Dagat. Malaki ang kanyang naiambag upang mapanatiling bukas ang paaralan. Upang hindi na mahirapan pa ang mga mag-aaral mula sa ibayo at malalayong mga lugar, inampon at itinuring na kapamilya ni Manang Jo ang mga ito at pinag-aral hanggang sa makapagtapos sa kolehiyo. Sa loob ng apatnapu't isang taon bilang guro, mahigit tatlumpung individual na ang nakapagtapos ng pag-aaral dahil sa suporta ni Manang Jo. Mula nineteen ninety-seven hanggang sa kasalukuyan, si Manang Jo ay presidente ng Senior Citizens Association ng Tinagong Dagat. Mahusay niyang pinapatakbo ang kanilang mutual aid contributions. Limang taon ding naging presidente si Manang Jo ng Coconut Farmers Association. Dahil sa kanyang ideya at mungkahi, isinagawa ng samahan ang intercropping. At dahil buo ang tiwala ng mga tao kay Manang Jo, sa kanya na rin ipinamahala ang mga proyekto para sa komunidad mula sa Kalahi Project ng D S W D. Marami nang naiambag at naitulong si Manang Jo sa pagpapalago ng kanilang organisasyon at buong komunidad. Ngunit alam niyang mahalagang magkaroon ng mga bagong lider. Kaya sa ngayon, patuloy at masigasig si Manang Jo sa pagsasanay ng mga second-line leaders na sasalo at magpapatuloy ng lahat ng kanyang mga naumpisahan. Tunay ngang si Manang Jo ay huwaran na dapat tularan ng bawat mamamayan.
Dito sa barangay na ito, Tinagong Dagat, nung dumating ako ay gubat pa. Bilang isa sa nagpundar ng barangay na ito, ay hindi ko mapabayaan na hindi ako tutulong ang sinumang nangangailangan ng kanilang kailangan sa pabuhay nila. Alam niyo, mahirap sila lahat. Halos nagpunta kami rito, kung kaya ako ang kanilang dinadatnan, lahat ay para sa kanila, hindi para lang sa akin.